Ang gaganda talaga ng mga bag na nabibili ko ngayon dito sa TikTok, kagaya nito. Isa na talaga to. Pwede tong pa-crossbody bag, pa-shoulder bag, at pa-handbag. Ang cute ng bag na to. Mura lang to at ang daming available na kulay nito. O di ba? Pakita ko sa inyo yung loob. Buksan muna natin. Hindi muna natin lalagay strap, pero tingnan nyo yung kanyang zipper na ginamit. Ang ganda. Nung nakita ko to dito sa TikTok, hindi na talaga ako nagdalawang isip na kunin yan, bag na yan. <laughs> Tingnan nyo ang zipper, ang ganda ng quality. Meron siyang compartment dito sa harapan. At ito yung pinaka main compartment niya. Meron siyang dalawang pocket dyan. Ayan o. At yung sa likod niya, meron din siyang zipper compartment. Ayan, di zipper yan. Ang bango, may bago. Ito yung mga bag na gustong-gusto ko. Ikakabit natin yung tinanggal natin kanina na sling niya. Pwede siyang sling bag kasi. Pwedeng shoulder bag again at pa-handbag. So, ito yung ating bag na nabili dito sa TikTok. Ang ganda!